Kailangan pakasalan na ako kaagad.
Oh!
Tama?
No, paano ito?
Hindi problema. Mauna kayo. Susunod kami. Hindi ba, Leng?
Ayos ba? Kuya Arthur, talaga bang hindi sasama si Jerry?
Huwag mo siyang alalahanin. Total na ituro ko na sa kanya lahat na dapat niyang malaman. Akala ko ba ayaw mo sa kanya? Sayang.
Ang tingin ko kasi sa kanya, pabling. Wala siyang sineseryosong babae. Siyempre, gusto ko lang naman subukan kung talagang tapat siya sa akin. Pero huwag niyong sasabihin sa kanya.
Paano ko sasabihin eh, baka hindi na kami magkita.
Sandali, kukunin ko lang yung baon natin.
Oy, bilisan mo ha, baka mahuli na tayo.
Maaari ba? Huwag na ninyong idamay yung mga babae. Ako lang naman ang kailangan nyo, hindi ba?
Oo. Pero kung ako masusunod, dito pa lang tututasin ko na kayo.
Hello? Hello?
Hello?
Hello, sir. Si Greco to. Nasa kamay na namin si Arthur at ang dalawang babae. Anong gagawin namin?
Yung anak ni Eric.
Sir, hindi namin nakuha.
Yung pang-importante pinabayaan nyo? Nasaan kayo?
Nandito sa dating safe house, sir.
Alisan ang pantalon.
Saan naron si Jerry?
Hindi ko alam.
Nasaan ang Blue Book? Ngayon, Nasaan si Jerry? At ang Blue Book? Nasaan? Nasaan? Nasaan si Jerry?
Hindi ko alam!
Nasaan?
Ba't mo ko iniyan? Ba't mo ko iniyan? Ba't mo ko iniyan? Parang aso! Anong alam mo sa akin? Poste! Papatayin kita!
Ikaw nga ang kuryente. Tung ka. Tingnan natin kung di ka maihi.
Tignan ko ngayon ang tigas mo.
Tama na yan! Maniwala kayo sa akin. Wala silang nalaman! Jerry!
No. Huh? No, ano nangyari sa inyo?
Kinuryente ang bambolyas ko. Tingnan mo nga.
Naku.
Sunog ba?
Oo, parang inihaw na kamote.
No. Oh, kalagan mo na ako. Oh, yung kamay, yung kamay.
Bagal mo naman kasi.
<laughs> Pambihira ka kasi.
Nakatakas sila, Alcoba! Hanap niyo! Dito. Dito muna kayo. Kahit anong mangyari, huwag kayong alis.
Saan ka galing? Bakit late ka?
Bro! Ano, nakita mo ba?
Hindi.
O sige, bakit ka ron? Dito ako.
Hindi na kaya babalik yun?
Hindi na siguro.
Bitawan ng barel. Ikaw!
Sige, tuloy mo na. Sanay ka naman pumatay ng walang laban eh.
<laughs> Mabuti alam mo.
O sige na, tapusin mo na ako. Total eh, di ka naman lalaban ng mano-mano eh. Alin, itong laki kong to, ang takot mo lang. Gusto mo, tumalikod pa ako eh. Kaya lang, pag tumalikod ako, baka kung anong gawin mo. Ha? Oh! Oh! Lumalaki na naman yung mata mo! Ay, naku, kasunod na dyan yung singho at yung may... Oh, oh. Ayan, ayan, ayan sinasabi ko. Ayan, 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 oh. Parang gusto mo na namang ubusin ng lakas ko. Pag naririnig mo pala yung... Lumalabas ang dila mo. O, sige na. Barilin mo na ako nang matapos na ito. Hindi ka naman lalaban ng upakan eh. Ang gusto mo, sabunutan, burutan. Ha? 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 Ano? Ha? Sige, subo mo yung baril mo. Ha? Ha? Ano? Ha? Game!
Sige, halika! Sige! Suntukan tayo! Ano bang inaantay mo? Halika! Tutulungin kita muna! Halika! Halika, halika! Suntukan tayo!
Hindi ka naman pala utu-utu lang. Mano-mano.
Hoy!
Ay! Patay! Patay!
Tigbak! Naku, kung may bala. Tsugi ka, Jerry.
Ano, no? Ubus na kaya?
Palagay ko, ubos na. Ubos na ang bala ko. Ubos na siguro ang mga kalaban.
Nong naman, oh. O, yung dalawang babae.
Oo nga pala. Paano mo nalaman na nandito kami?
Kasi nung sabihin niyo sa aking pinakawalan ni General Grimasio yung mga tinurn over natin, nagduda kaagad ako. Kaya pinuntahan ko yung bahay niya, pinag ko yung telepono. At hindi nga ako nagkamali ng hinala. Si General Grimasio nga ang leader ng sindikato. Nong si Grimasio.
Easy ka lang. Akong bahala.
Alcoba, hindi ba sinabi ko sa'yo, kapag may problema ka, tawagin mo ako? Baka nakalimutan mo na private investigator ka lamang at hindi ka pwede makialam sa police matters. At ikaw, baka gusto mong magaya sa tatay mo. Nilagpasan pa ako bilang senior officer. Alam mo ba, pwede kitang paresto sa ginawa mo ito. Sa kasong usurpation of authority. Kahit sabihin mo pang kriminal ang mga pinatay ninyo, wala pa rin kayo karapatang ilagay ang batas sa inyong mga kamay. Dahil ang husgado lamang ang isang may karapatang magbigay ng kaparusahan sa mga taong nagkasala sa batas. At hindi kayo.
No? Paano natin paliliwanag sa mga otoridad na si General Grimasio pala ang leader ng sindikato?
Huwag mo nang problemahin yan. Akong bahala.
Jerry!
Arthur?
Jerry! Patawarin mo ko, Jerry. Itinago ko lang ang totoong nararamdaman ko para sa'yo. Mahal naman kita eh. Mahal na mahal.
Mahal din kita, Arthur. Kahit na ikwento mo pa sa akin paulit-ulit yung mga nangyari sa buhay mo, hindi ako maiinip. Kahit padalin mo sa akin yung isang tambak mong scrapbook, hindi ako magagalit.
Ganon?
Ah, ganon!
Oh, Bianca!
Venus!
Binibiro ka lang naman eh.
Joke only, hindi na maulit.
Kahit anong sabihin ninyo, hindi na kami maniniwala.
Kahit ano pang sabihin ninyo, hindi na kami maniniwala. At isa pa, kapag sinagot ko na ang isang lalaki, kailangan pakasalan na ako kaagad.
Oh!
Tama?
No, paano ito?
Hindi problema. Mauna kayo. Susunod kami. Hindi ba, Ling?
Ayos ba?